Purihin ang Diyos, magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid. Ako po ang inyong lingkod na si Pastor Rene Reyes ng Charismatic Cathedral Christ Life Christian Fellowship, ang muling nag-aanyaya sa inyo na samahan ninyo po ako sa pangumagang pagbubulay-bulay ng makapangyarihang salita ng Diyos. Ang ating pong pagbubulay-bulayan ay ang Unang Korinto, Kabanatang 3, talatang 16 at Unang Korinto, Kabanatang 6, talatang 19. Ganito po ang sinasabi: Hindi ba ninyo alam na kayo ay templo ng banal na Espiritu? Hindi ba ninyo alam na kayo ay templo ng Diyos? Ang pamagat po nating pagbubulay-bulayan ay, sino ba ang banal na Espiritu? Ayon po sa banal na kasulatan, ang banal na Espiritu ayon sa Biblia ay Diyos. Siya ay isang persona na may pag-iisip, may damdamin at kalooban. Ilan sa mga banggit sa banal na kasulatan patungkol sa banal na Espiritu na nagsasabi na ang banal na Espiritu ay Diyos. Ayon sa Aklat, Kabanatang Aklat ng Mga Gawa, Kabanatang 5, talatang 3 at 4. Sa mga talatang ito, mababasa po natin na sinaway ni Pedro si Ananias at tinanong kung bakit siya nagsinungaling sa banal na Espiritu. At sinabi niya rito, hindi ka nagsinungaling sa tao, kundi sa Diyos. Ito po ay isang malinaw na katuruan na ang banal na Espiritu ay isang Diyos. Meron siyang katangian na taglay din ng Diyos, kagaya ng halimbawa ng katotohanan ang banal na Espiritu ay nasa lahat ng lugar, sa lahat ng panahon, at ito ay makikita rin sa Aklat ng Mga Awit, Kabanatang 139, talatang 7 hanggang talatang 8. Ayon po dito, sinasabi, saan man ako magpunta upang ako'y makatakas sa banal mong Espiritu, hindi ako makaiiwas. Kung sa langit ang puntahan ko, bihong ikaw ay naroon. Sa Sheol ay naroon ka kung doon ako manganganlong. Sa Unang Korinto, Kabanatang 2, talatang 10, makikita rin po natin na alam ng banal na Espiritu ang lahat ng mga bagay.
Subalit ito'y inihayag ng Diyos sa atin sa pamamagitan ng Espiritu. Nasa saliksik ng Espiritu ang lahat ng bagay, maging ang pinakamalalim na panukala ng Diyos. Walang nakaalam sa iniisip ng tao maliban sa kanyang sariling espiritu. Gayun din naman walang nakaalam sa mga iniisip ng Diyos kundi ang Espiritu ng Diyos. Nalalaman natin na ang Banal na Espiritu ay isa ring persona dahil mayroon siyang pag-iisip, damdamin at kalooban. Ang Banal na Espiritu ay nag-iisip at nakauunawa. Unang Korinto, Kabanatang 2, talatang 10. Ang Banal na Espiritu ay nagdadalamhati. Efeso, Kabanatang 4, talatang 30. Ang Espiritu ay nananalangin para sa atin. Roma, Kabanatang 8, talatang 26 hanggang talatang 27. Ang Banal na Espiritu ay gumagawa ng desisyon na naaayon sa kanyang kalooban. Unang Korinto, Kabanatang 12, talatang 7 hanggang talatang 11. Ang Banal na Espiritu ay Diyos, ang ikatlong persona sa Trinidad. Bagamat wala sa Biblia ang salitang Trinidad, ang essence ng salitang Trinidad ay masumpungan sa Biblia. Bilang Diyos, kayang gampanan ng Banal na Espiritu ang tungkulin bilang tagapangalaga at tagapayo na ipinangako din ng Panginoong Hesus na gagawin niya para sa atin. Juan, Kabanata 14, talatang 16. Ano ang ginagawa ng Espiritu sa ating buhay? Ayon po sa Roma, Kabanatang 8, talatang 26 hanggang talatang 32. Tinutulungan tayo ng Banal na Espiritu sa ating mga kahinaan. Hindi natin alam kung anong dapat nating panalangin. Kaya ang Banal na Espiritu ang namamagitan sa Diyos para sa atin sa pamamagitan ng daing na hindi natin kayang sabihin. At anuman ang nais ng Banal na Espiritu ay alam ng Diyos na siyang sumisiyasat sa puso ng mga tao. Sapagkat namamagitan ng Banal na Espiritu para sa mga mananampalataya kung anong ayon sa kalooban ng Diyos. Tayo po'y manalangin. Maraming salamat, Panginoong Diyos, sa pagliligtas mo sa amin at sa pagkakaloob mo ng iyong Banal na Espiritu para sa amin. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikiisa sa pang-umagang pagbubulay ng makapangyarihang salita ng Diyos. Pagpalain po kayong lahat ng Panginoon. Have a pleasant day.